Patuloy sa ating mga balita, may lead na ang P N P sa kaso ng pamamaril sa S K Chairman ng Poblacion singko, Cotabato City at kapatid nito. Ito ang sinabi ni P N P Pro-Bar Regional Director, Police Brigadier General Jason De Guzman. Personal rin umanong tinututukan ng general ang kaso. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
May lead na ang otoridad sa kaso ng pamamaslang kay Barangay Poblacion five S K Chairman Aris Matanog at sa kapatid nito na si Muammar Salvador Matanog. Ito ang kumpirmasyon mula kay P N P Pro-Bar Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman.
Yung nangyari naman dito sa ating uh, Cotabato, very unfortunate, no? Uh, meron tayong mga lead naman, may mga P O I tayo. So ongoing pa yung investigation. In fact, yesterday, I was uh, at the City Director's Office, pati mga uh, station commanders natin, together with the Marines. So minute ko sila just to discuss the ongoing peace and order ng Cotabato. Ayaw natin na magkakaroon ng mga shooting incident kasi nga medyo hindi maganda sa pananaw ng ating mga kababayan, no? Sa mga pumupunta rito yung mga foreign uh, dignitaries, tinitingnan ng kalagayan ng B A R M. So gusto natin ipakita na peaceful dito. Yung mga nangyari na yan, bagamat hindi natin naiwasan at uh, hindi natin na-prevent, nakita niyo naman ang responde ng kapulisan. May mga pulis tayo na nasugatan, na-engage nila mismo yung ating mga suspects, no? Pero ongoing pa yung investigation at uh, umasa kayo, pag nakapag-file tayo ng kaso, malalaman ninyo na talagang ina-action na ng ating P N P.
Binaril ang magkapatid habang lulan ng sasakyan alas diyes trenta ng umaga, araw ng Sabado sa Jose Lim Street, Barangay Poblacion five. Sugatan din sa pamamaril si Patrolman Norsaidin Lagyali na isa sa mga rumisponde sa crime scene matapos magkaputukan sa pagitan ng mga sospek. Ayon kay Cotabato City Police Office Public Information Office, Police Lieutenant Rochelle Evangelista, apat ang sospek sa pamamaril na nakasakay ng dalawang motorsiklo. Hawak na rin umano ng C C P O ang C C T V footage sa insidente. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.